Samantala, mga ka-RSP, sa pag-unlad po ng teknolohiya at samot-saring imbensyon, kasama pa rin siyempre dyan ang pagkain. Kaya naman, ang mga latest development na ito ng Industrial Technology Development Institute ng Department of Science and Technology ay nakafocus sa asin.
Asin.
Ang asin ay isa sa mga pampalasa na hindi mawawala sa maraming lutuin at ginagamit na ito sa pagluluto sa loob ng mahabang panahon. Malaki ang gamit ng asin sa ating pagkain. Bukod sa pagdagdag ng lasa at timpla sa mga lutuin, importante rin ito sa pagpreserba ng maraming pagkain. Sa progreso ng mga paraan sa pagluluto, alam niyo ba na maging ang simpleng asin noon ay upgraded at flavored na ngayon? Ano nga ba ang sikreto sa paglikha ng gourmet flavored salt na ito? At paano naman ginagamit ang bagong salt harvesting machine na na-develop ng Department of Science and Technology? Alamin natin ang sagot sa mga katanungang ito mula sa mga eksperto dito lang sa Rise and Shine Pilipinas!
O ayan, Diana, para mas bigyan ng ideya pa tayo tungkol sa salt technology, ay makakasama po natin this morning si Dr. Annabel Briones na ang Director ng Industrial Technology Development Institute ng DOST. Magandang umaga po, Dr. Briones.
Magandang umaga po sa inyo, Noel at Diane.
Good morning po.
At I think, yeah, first time ko sa inyong programa.
We're glad to have you for the first time dito po sa Rise and Shine Pilipinas, Dr.
<laughs> At good morning sa
Briones. Thank you for joining us.
Yeah, Rise. Yeah.
Alright, Doc, ano po ba mga pangunahing layunin po ng DOST-ITDI sa pagbuo po ng mga bagong teknolohiya at saka kanina nakita natin yung iba't ibang makinarya, no, para po sa asin?
So, Okay po. Itong aming nabuo na mga na-develop na technologies ay noon pa ito nag-umpisa ng bago mag-pandemic. So, nagkaroon kami ng forum sa Pangasinan at the time. So, ang kanilang suliranin <laughs> during sa aming forum sa discussion ay sa mga maliliit, small and medium scale processors. So yung kanilang mga problema na karaniwan na na-encounter ay yung low production rate dahil matagal yung crystallization period. Tapos pangalawa, yung poor quality salt, no? O Hindi magandang kalidad na asin ang napoproduce nila gawa ng kontaminado ng dumi at saka bittern, and then mataas na moisture content o water content ng kanilang asin dahil ang ginagamit nila ay yung conventional drying method at hindi sila nakakapag-comply noong ating asin law, yung an act of salt iodization nationwide, ibig sabihin ng asin, no? And then so tsaka yung value adding din ng kanilang produkto. So kami dito sa DOST-ITDI, nag-propose kami ng project para namin matulungan itong MSMEs ng salt producers sa Region 1. Noong 2017, nag-start itong project na ito about sa pag prototyping ng ating mga salt processing equipment at ang ating gourmet salt din, value adding at ang solar brine management solution. So kaya kami nakakapag-come up nitong mga salt processing technologies. Meron tayong evaporation setup for cooking method kasi dalawa po ang pamaraan ng paggawa natin ng asin, either solar or cooking. And then meron tayong mga prototype machine for spin, for drying, washer, and then iodizing machine at yung ating salt harvesting machine.
Parang na-mention yung gourmet na.
And then nakapag-develop din kami nung value adding ng ating salt, which is the gourmet salt.
Ayan, Doc, na-mention mo yung gourmet salt or pag-usapan naman natin yung ang newly invented na gourmet flavor salt. Saan po ba ito gawa at ano po ang kwento sa pagka-imbento nito?
Yeah. Siguro akala niyo bago <laughs> siya, no? So kasabay siya noong proyekto namin na inimplement. Ang target namin nga ang Region 1 that time. So bukod sa pag-design and prototyping ng salt harvesting machine, under ng programa ng aming iSalt, nagde-develop na rin kami ng gourmet salt. So ang ibig sabihin ng gourmet salt, hindi naman siya naiiba, no, sa ating standard na table salt, but meron siyang distinct na flavor, hindi lang alat, but distinct na flavor na aming na-develop. May lasa siyang shiitake mushroom, meron siyang lasang umami, Kasi gumamit kami ng shrimp heads and then meron din siyang lasa ng seaweed kasi gumamit din kami ng lato, no?
Mm.
And then we also have the smoky taste nung asin na yun kasi we develop also the smoke salt. So ito yung parang value adding namin sa aming mga salt producers na pwede din nilang i-further process itong salt nila into high value kasi medyo mahal itong ating gourmet salt sa pangkaraniwang asin na nabibili natin sa palengke or sa supermarket.
Mm. Mm. I see, oo.
Iba-ibang flavor, ano?
Oo, mm.
Nabanggit kanina.
Opo.
Ang parang natakam tuloy ako.
<laughs> Opo.
Pero saan ito available, ma'am? At sabi mo medyo mahal, medyo pricey.
Pricey, oo.
So, sino ang target market nito?
Ay,
Household bar, restaurant, or this is for export?
Mm.
yeah, for export. And then, of course, yung ating mga culinary artists <laughs> or yung ating mga chef sa mga restaurants na nagpre-prepare ng mga kanilang, di ba mga chef may sariling mga recipes.
Hmm.
So, pwede nila yung magamit as
Mm.
ibang variant ng kanilang pagkain.
Ayan, oo.
Dahil gawa noong salt na may flavor. So may flavor kami ng shiitake, may flavor ng umami, may flavor ng seaweed, and then yung smoky flavor na dahon ng mangga.
Mm. Mm.
<laughs> Gumamit kami niyan.
Ayan. So Doc, hindi lang po yan ang bago sa salt technology dahil mayroon din po kayong salt harvesting machine ang DOST at ITDI. Can you tell us about more about this, Doc?
Okay, thank you, Noel. Ito namang aming salt harvesting machine, under ito sa aming programa ng Science for Change program under the Cradle. Ito yung tulong natin sa ating mga industries ng kanilang mga pangangailangan in terms of upgrading ng kanilang processing. So tinulungan namin yung isang processor sa Occidental Mindoro.
Parang nasagot niyo.
Hindi ko na lang banggitin yung <laughs> partner namin siya. And then, so gumawa kami ng isang prototype kasi yung kanilang pag-harvest ng asin ay mano-mano.
Mm, mm.
No? So, sa pamamagitan nitong na-develop or na-design namin na salt harvesting machine, natutulungan yung ating mga staff, no, nung salt industry na yun sa Mindoro na Mapabilis ang pag-harvest ng salt at malinis din ang quality ng napoproduce nilang asin kasi ito ay may ano na, may kasama na pong crusher.
Mhm.
Mm.
At ano to, para ma-crush na din or mapino, no, yung ma-reduce yung particle, yung size ng na-produce na asin, no? And then para siyang tractor ba? <laughs> Itsura ng tractor para mabilis ang na pwede niya dalhin sa farm mismo sa site para matulungan yung pag harvest nung salt
Mm.
Mhm.
Mm.
Ma'am, alright, ma'am, ito po bang salt harvesting machine na ito ay kumbaga available na po sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas para ma-take advantage po ng ating pong mga kababayan itong teknolohiya na ito, ma'am?
sa field. Salamat na yan sa katanungan na yan kasi tamang-tamang inimbitan niyo ako dito para nga ma-promote namin <laughs> yung aming technology sa mga gustong mag-adapt nitong technology. Sa ngayon, nandun pa lang siya sa Mindoro. Marami pa rin, marami namang mga inquiries, but we are open, we're welcome, no, to help and to assist if they are interested to adapt this salt harvesting machine.
Ayan, oo.
Medyo mahal po bang investment dito, ma'am?
Medyo. <laughs> Pero sulit naman, no?
Okey.
Kasi tawag nito, itong mapapababa din naman ito kung may ano na economy of scale, no? Kasi ang itong aming nagawa, it's just a prototype. And then may mga innovations na rin naman na gagawin kung lalakihan, kasi prototype lang po itong ano namin na nagawa, no?
Mm.
So, in the long run, yung
Opo, mm.
Mm.
investment, mababawi nyo na rin sa quality na asin na
Oo.
Mm.
The
maha-harvest.
Oo nga.
benefit will outweigh the cost, ano?
Siyempre bagong development 'to. Dok, ito po ba, makakatulong po ba ito sa mga siyempre yung mga may sakit, yung bawal, yung masyadong mataas yung asin, makakatulong ba itong technology na ito?
No, Noel, <laughs> itong salt natin, it's just we are increasing yung kalidad niya, purity.
Mm. I see, oo.
And also kung ang gusto nilang ibenta yung iodized salt, matutulungan natin sila na ma-comply nila yung required na adequately iodized salt.
Mm.
No, merong at least 40 ppm na nire-require ng Food and Drug na dapat ang kung iodized salt ang bibilhin, merong range, no, na dapat tumugma itong ibinebenta na asin na ang tawag nila adequately iodized salt.
Mm. Mm. I see, I see.
No? So, hindi naman lahat tayo merong mga iba-iba tayo, may health issues. Meron naman ding na kailangan na kumain or isama sa pagkain ng iodized salt, lalong-lalo na yung mga pregnant women.
Mm, mm. Mm, mm, mm.
Kasi ito ay may, ang iodine can, tawag nito, enrich, no, yung IQ ng mga babies na nasa sinapupunan and also the childhood, ano, yung sa iodine.
Correct, oo. Mm.
But there are also health issues on or concerns ng ibang tao na hindi niya kailangan ang iodine.
Ay, yeah.
Iodized salt, sorry.
Mm, mm.
<laughs> So, yon.
Alright.
So, <laughs>
Okay, ma'am, panghuli na lamang po, ano pa po ang mga ibang proyekto po ng DOST, Industrial Technology Development Institute, na pwede po ninyo ibahagi sa amin at kung papaano rin po makikipag-ugnayan po yung ating pong mga nakapanood nito sa inyo also para po kung gusto nilang i-avail yung mga technology inyo pong nabanggit kanina. Go ahead po, ma'am.
Okay. Okay. Thank you ulit, Dayan. Ano, kasi magpo-promote na rin ako. Last Tuesday, Wednesday, I was in Davao. We launched, isa naming proyekto doon is upgrading ng distribution centers and trading posts by installing yung mga cold storage chain para tulungan natin yung ating mga farmers ng kanilang mga fresh produce na hindi madaling masira ang kanilang mga produkto habang hindi pa naidala sa palengke, and with also the packaging technologies that we have also developed na naibahagi namin sa kanila kung paano nila ma-improve ang shelf life ng mga fresh vegetables, fresh fruits, no, bago malanta na hindi pa naidala sa palengke o sa supermarket with the right packaging at may labeling din or branding.
Oo.
So pangatlo namin itong nilaunch. So meron na kaming na-launch ng ganong facility sa Benguet. And then we have pangalawa sa Nueva Vizcaya. And then pangatlo yung sa Davao. At pang-apat, hopefully, mai-launch na rin namin or ma-inaugurate dito sa Region 3. And ang isa pa, we have also developed yung mobile modular food processing facility. Ito po ay Programa ng Department of Science and Technology under the Smart Food Value Chain. So, isa yun yung upgrading ng distribution center and trading post para sa mga fresh produce, no? At itong pangalawa naman, itong food processing facility na mobile. So, para siyang truck. So, sa loob ng truck, andun yung mga processing equipment na depende sa materyales na nasa region kung saan may peak season or surplus para matulungan sila na mai-process ang kanilang mga products. So, nakapag-turnover na kami nitong truck sa Region 6, Region 10, Region 9, at nitong bago-bago lang sa Mindoro, at ilo-launch nila ito May 7 sa kanilang Regional Science Technology Week.
Ayan, marami palang mga programa ang DOST. Pero maraming salamat po sa paglaan ng oras para sa aming programa. Muli, nakapanayam po natin si DOST Industrial Technology Development Institute Director Dr. Annabel Briones.
Thank you po, ma'am.
Noel, Pwede lang <laughs> sumirit.
Yes.
Magsadya lang po sila sa amin sa ITDI dito sa DOST Complex sa Bicutan, ang aming opisina. At kami po ay malugod na i-welcome kayo kung ano ang inyong mga pangangailangan at makita din ninyo yung mga iba't iba naming mga pasilidad. Or mag-email kayo sa akin, <laughs> avbriones@itdi.dost.gov.ph, or bisitahin nyo yung aming ITDI website.
Thank you very much, Dr.
At meron din kaming Facebook.
Briones. Ayun, makipag-ugnayan lamang po sa kanila.
<laughs> So, maraming salamat. <laughs>
At maraming salamat po muli, Dr. Annabel Briones. Thank you po, ma'am.